Grabe nga ang game plan ni Coach Spo sa Lakers, sobrang na-frustrate si LeBron. L B J chase down attempt sa Heat rookie si Jaquez at ang Lakers rookie pinalaro. Kaso may problema. twenty twenty N B A Finals rematch, Los Angeles Lakers versus Miami Heat. Start na agad tayo mga idol in the first quarter kung saan elite pass from Austin Reaves mga idol for LeBron, easy layup yan. Pasok din ang two-point jumper niya dito. Nagpasabit pa ng foul kay Herro, two more points. Pero may sagot nga dyan ng Miami Heat, three-pointer ni Jovic at jumper din ni Bam Adebayo. Tayang laban natin to seven points. At sa drive ng ito ni LeBron James, abay tatlong Heat player ang sumabay sa kanya, kaya't namintis niya yan. Naliligo nga sa turnover itong L A Lakers, kaya naman umangat ng Miami Heat twenty to nine sa first quarter after ng dunk dito ni Jaquez, kahit sumabay pa dyan si LeBron. Game plan nga ni Coach Spo na zone defense sa team ng Lakers, pinahirapan ang kanilang opensa, nagresulta yan sa sampung turnovers agad in the first quarter. Score nga natin mga idol twenty-five to eighteen after twelve minutes. Second quarter natin, hirap pa din ang Lakers offense mga idol and the Miami Heat continues to dictate the game. Napatungo na nga lang si L B J sa frustration. Pero LeBron James at Christian Wood nakabutas naman kahit papano. At ang rookie nga ng Lakers na si Hood Schifino pinasok sa laban kaso halatang kabado pa, block ng Miami Heat rookie na si Jaquez and then bad shot pa dito sa jumper na ito. And look at this zone defense mga idol ni Coach Spo. At talagang parang naparalyze ang opensa ng Lakers. Hirap na hirap nga sila at naging dose na ang kalamangan ng Miami Heat. Nasapak pa si Austin Reaves sa ulo ni Kevin Love on display. At sa last minutes nga natin, Max Christie stepping up para nga sa Lakers. Umabot na nga siya sa ten points sa laban pero the Lakers still down mga idol, fifty-three to forty-five after two quarters. At sa ating third quarter naman, abay hindi pa man gaganda ng opensa ng Lakers pero kinakayod nga nila LeBron James at Austin Reaves ang kalamangan ng Miami Heat. At ganda nga dito ng fake ni Austin mga idol for a layup. Pero ang problema ay sumasagot nga ang Miami Heat sa kanila at hindi sila hinahayaang makadikit. Grabe nga ang poster dunk dito ni Max Christie na sinabayan nga ng pag-take over ni A D sa opensa ng Lakers. Bigla naging down na lang sila by two points. Timeout tuloy itong si Coach Spo. Pero sa huli nakabawi ang Heat ng kaunti, naging seventy-two to sixty-seven ang score after three quarters. At sa ating fourth quarter naman, defense to offense ang ginawa ng Lakers, samahan pa ng and one play ni Wood. Pero big time answer nga ang ginawa ni Duncan Robinson, Jaime Jaquez Junior at K-Love. Balik sa sampu ang lamang ng Miami Heat. Unstoppable na nga dito si Anthony Davis this quarter, kaso malaking problema nila ay ang depensa nila on the other end. Kaya't umangat na nga ang team ng Miami Heat ninety-three to eighty-two. At hanggang sa pinalaki pa nga ng Miami Heat ang kanilang advantage sa Lakers, kaya't hindi na nga nakabalik pang Lakers sa labang ito. Panalo ang Miami Heat. Salamat nga sa perfect at malupit na game plan ni Coach Spo. On and off ang kanilang zone defense na lalong naglito sa Lakers kung paano nila ito aatakihin.